Nagbabalik ang Norwegian Cruise Line sa oceans of the Philippines.
Mhm.
Meron po tayong mga highlight programs and sailing na mangyayari po in the last quarter of this year. And tama, this is level up ng mga Asian cruising options
Mm.
Mm.
para sa ating mga pamilyang Pilipino na gustong bumiyahe sa pamamagitan ng barko.
Mm.
So ang Norwegian Cruise Line po ay second year na na ginagamit ang Manila as a port of embarkation. So meaning dito po tayo magjo-join sa Manila.
Mm.
And then, yes, dito po tayo sasakay sa Manila.
Dito tayo sasakay. Oo. Mm.
And ang kagandahan po nito ay ito po ay within Asia lamang. So it's very accessible and very good po ito doon sa mga naghahanap ng mga maraming options or countries na gusto nilang mapuntahan in one travel or in one trip.
Mm.
So for example, ito pong aalis ng December 10 rather, embarking in Manila, pupunta po ito bago po lumabas ng Pilipinas, pupunta muna siya ng Boracay at
Mm. Mm. Hmm, sarap.
Wow, mm.
Puerto Princesa and Coron. So enjoy natin muna ang mga isla ng at one day, one day, that's the port of calls.
Oo. So, one day, one day. Oo.
The first one would be Boracay, followed by Puerto Princesa.
Oo. Mm. Mhm.
Oh.
Then the third day would be Coron.
Mhm.
Yan. Then after that, it's going to be sailing at sea isang araw.
Ganda, ah.
Mm.
And then, pupunta sila ng Hong Kong, overnight sa Hong Kong.
Mhm.
Hmm.
Kaya yung mga gustong lumabas, definitely, pwede nilang gawin sa Hong Kong. And then, followed by Taiwan. Oh, so, meron tayong dalawang port of call in Taiwan, Keelung in particular.
Mhm.
Oo.
And then, eto na yung highlight ng cruise na to. They would visit the South Islands of Japan.
Wow!
Oh, daming pupuntahan, ah.
Grabe, ang dami, ah.
11 days pa po na special sailing.
Oo.
Yes.
Islands of Japan. Ano-ano mga islands yun?
Oo, yan, yan, yan.
So, ang mga South Islands of Japan would be concentrating in Okinawa,
Mhm.
Okey.
Naha, and Ishigaki. So, talagang yung mga gusto ng countryside of Japan, a different taste of the city, of the country, then this can be the option for them.
Mm, mm. Mm. Mm.
And then, followed by another port of call in Taiwan.
Mm.
And that would be the end. So, sa Taipei in particular,
Ah, the last na.
Taipei ang last.
yes, ang last. So, kapag po sumama sila dito sa cruise na to or i-consider nila ang cruise na to, they would only purchase one-way ticket na lang.
Oo. Oo.
Yan.
Yung pabalik.
Yung pabalik po ng Pilipinas.
Yung pabalik na lang ng Pilipinas kasi sumampa na sila sa Manila
Oo. Tama.
Oo, pabalik from Taiwan, Taipei.
and this is going to be in Pier South
Oo.
Oo.
sa Manila. Doon po ang ating immigration.
And then on the 12th day, it's going to be in Taipei, disembark na. So lilipad na po sila from Taipei back to Manila.
So one day, one day lang to, Des, no, sa bawat city.
With the exception of Hong Kong, overnight yung ship sa Hong Kong.
Oh.
So pwede ka magpuyat sa Hong Kong, magpaikot-ikot ka muna doon,
Pwedeng pwedeng
Oo.
pasyal-pasyal muna.
magpuyat, yes.
Oo.
Tas babalik ka lang sa
Oo.
<laughs> Pwede silang mag-Disneyland if gusto nila,
barko para matulog.
Ah, pwede.
especially if traveling with kids.
Oh, oo nga. Oo.
Yan.
Oo.
Kasi hindi sila masyadong limited sa oras pag nasa Hong Kong sila.
Oo.
So yun yung kagandahan nitong sailing na to.
Oo.
Kasi it's longer than the usual Asian cruises na
Yeah.
Of
ino-offer out there.
Siyempre oo.
course, looking forward tayo, Mamo, doon sa mga ports na ating bababaan, no?
Correct.
But for us, na hindi pa tayo nakakasakay sa isang cruise ship, ano bang makikita doon?
Oo.
Ano ba nangyayari sa isang cruise ship habang nandun ka?
So ang main purpose kaya tayo nagbabiyahe on cruise is to experience the ship itself.
Oo.
Kasi pagpasok nila sa ship, it's going to be an international level of floating hotel.
Yeah.
So andon nagbibigay ng experience on the dining. So kasama ang full board meals kapag nag-cruise tayo. So may mga options sila ng buffet at saka ng fine dining
Wow.
Oo.
sa barko. And then there are a lot of options to do bars as well. Ayan. So there would also be options for the families and traveling with kids.
Oo.
Like meron tayong mga theater. Yan, meron din tayo mga sports related activities.
Oo, may mga shows, no?
Meron ganun. May pool, yung usual na nakikita rin natin sa mga hotels and resorts. Meron din siya sa loob ng ship.
Tapos yung food doon, separate pa yung bayad doon or kasama na sa ano, sa package?
Kasama na siya sa mga complimentary dining venues.
Kasama na. Oo.
So, meron tayong dalawang klase sa barko, isang specialty dining at isang complimentary dining. So, lahat ng mga availing the cruise package, entitled na sila dun sa complimentary dining venues. Ang average nun, Julius and Tin, sa isang barko, mga 4 hanggang 5 <laughs> restaurant.
Oh, wow.
Grabe, one to sawa kainan
<laughs> So, sobrang
<laughs>
'to.
wide yung options.
Saya.
Sulit, oo.
<laughs> Sa Norwegian Cruise Line, very wide ang options nila sa complimentary dining.
Oo.
So, kasi kung ganito kahaba yung sailing mo, talagang kailangan lang na marami kang options sa restaurants.
Oo. Oo. Et